Sa panahong puno ng ingay, panghuhusga at social media toxicity, may mga awitin na hindi lang basta tugtugin, kundi naging tinig ng paninindigan. Isa na rito ang bagong himig ng S B nineteen na may pamagat na Dungka.
Tumabi ka dyan!
Pero ano nga ba talaga ang sinisigaw ng kantang ito? Ano ang malalim nitong kahulugan? At bakit ito isang rebolusyon sa anyo ng musika? Sa video na ito, tatalakayin natin ang masalimuot ngunit makapangyarihang mensahe ng Dungka. Mula sa bawat linya ng lyrics, visual ng music video, tunog at konteksto sa lipunan. Humanda kang mag-isip, makaramdam at tumindig dahil hindi lang ito tungkol sa S B nineteen, kundi tungkol sa ating lahat. Isang makapangyarihang pahayag mula sa S B nineteen na nagsisilbing salamin ng kasalukuyang estado ng lipunan, pakikibaka ng mga artista at buhay ng karaniwang Pilipino. Hango sa salitang Hiligaynon na Dungka, na may kahulugang tumabi ka o doon ka, ang kanta ay nagsilbing panawagan laban sa mga mapanirang kritisismo, negatibidad at crab mentality, mga suliraning malalim na nakaugat sa kulturang Pilipino. Unang mensahe ng pagtutol sa negatibidad at paninira. Isa sa pinakamatinding mensahe ng kanta ay ang pagtuligsa sa crab mentality, ang ugaling humihila pababa sa kapwa kapag umaangat ito. Sa liriko at visual na aspeto ng music video, malinaw ang pahiwatig ng pagpapaalis o pagpapatahimik sa mga toxic na tao. Sa linya ng
Kung di mo to gusto, tumabi ka.
isang matapang na tugon ito sa mga bashers at kritiko na pilit pumipigil sa pag-unlad ng iba. Pinapalakas ng S B nineteen ang ideya na hindi na kailangang patahimikin ang sarili upang ma-please ang lahat. Sa halip, dapat tayong manindigan sa ating mga prinsipyo, identidad at sining. Sa ganitong paraan, nagiging instrumento ang kanta ng empowerment, hindi lamang para sa grupo, kundi para rin sa kanilang mga tagapakinig na dumaranas ng diskriminasyon o panghuhusga. Ikadalawang representasyon ng tunay na buhay Pilipino, ang music video ng Dungka ay isang visual na love letter sa simpleng buhay sa Pilipinas. Mula sa eksena ng street basketball, karinderya, Zumba sessions, karaoke nights, at mga kaganapan sa barangay. Ang mga ito ay representasyon ng buhay kanto, ngunit hindi bilang pangungutya, kundi isang pagdiriwang ng katotohanan.
Ang mga ordinaryong eksenang ito ay hindi mahirap, kundi puno ng kulay, galak, at pagkakapit-bisig ng komunidad. Sa ganitong paraan, inilalapit ng S B nineteen ang kanilang sarili sa masa, hindi bilang mga unreachable na idolo, kundi bilang mga anak ng bayan na galing din sa parehong lugar na pinanggalingan ng kanilang tagapakinig. Ikatlong kritika sa lipunan, politika, media, at kulturang pambansa. Ang eksena sa music video kung saan tinatakpan ang mukha ng isang trapo o tradisyonal na politiko ay isang tahasang politikal na pahayag. Sa halip na hayaan ang mga makapangyarihan na kontrolin ang narrative, pinapakita ng grupo na ang sining ay maaaring maging sandata sa pagbabago. Ito rin ay patama sa cancel culture at power structure sa entertainment at media industry. Ang ilang linya sa kanta ay tila tumutukoy sa karanasang personal ng grupo na minsang binabash dahil sa estilo nila o tinatawag na Tito Vibes, puro pa-cute, o hindi kasing level ng ibang K-pop acts. Sa halip na umatras, ginamit nila ito bilang gasolina para itulak ang mensahe. Hindi namin kailangan ng validation nyo para umangat. Ikaapat na pagpapalakas sa marginalized communities. Malaki ang naging bahagi ng L G B T Q plus community sa music video ng Dungka. Mula sa drag queens hanggang sa gender non-conforming personalities, ipinakita ng S B nineteen na ang inclusivity at diversity ay dapat yakapin, hindi ilayo. Sa kontekstong konserbatibo ng kulturang Pilipino, ito ay isang radikal at makataong hakbang. Ang pagkilala sa mga sektor na madalas na isasantabi ay isang tahimik ngunit matibay na paninindigan na ang sining ay para sa lahat, anuman ang iyong anyo, kasarian o estado sa buhay. Ikalimang tema ng pagbangon, pagkakaisa at pagpupunyagi. Sa kabuuan ng kanta, naroon ang tinig ng isang Pilipino na hindi nagpapakain sa kaguluhan, kundi tumatayo, lumalaban at nagdiriwang. Ipinapaalala nito na sa kabila ng bashers, kahirapan at sistemang mapanupil, may puwang para sa musika, sayaw, galak at pagkakaisa. Ang beat ng kanta ay upbeat, percussive at masaya, nag-iiwan ng impresyon na kahit mabigat ang tema, may pag-asa. Parang sinasabi ng S B nineteen, hindi lang ito rant, ito ay pahayag ng pag-asa. Konklusyon, ang Dungka ay hindi lamang isang kanta, isa itong sining ng protesta, pahayag ng kultura, at sigaw ng damdamin ng karaniwang Pilipino. Sa bawat linya at eksena, inaalok tayo ng S B nineteen ng salamin, hindi upang manlumo sa ating anyo, kundi para makilala, mahalin, at ipaglaban ang ating pagkatao at bayan.
Sa pamamagitan ng Dungka, muli nilang pinatunayan na ang musika ay hindi lamang pang-aliw, kundi isang rebolusyonaryong anyo ng komunikasyon. At sa bawat Dungka dyan na sambit nila, may panibagong sigla ang bawat Pilipinong pinili ang magsalita, lumaban, at magmahal ng buong tapang. Ang Dungka ay hindi lamang awit, ito ay panawagan. Isang sigaw mula sa mga pagod na sinisisi at binabalewala. Isa itong paalala na bawat isa sa atin ay may karapatang magsalita, magpahayag, at magtakda ng hangganan. Isa itong rebolusyon sa anyo ng tunog, salita, at kultura. Kung naramdaman mo rin ang lakas ng kantang ito, huwag kalimutang ibahagi ang video. I-comment ang pinakatumatak na linya para sa'yo. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito, ang AwitDecode, para sa mas malalalim pang pagsusuri ng mga awit mula sa iba't ibang panig ng mundo. Hanggang sa muli, tumindig, tumula, at makinig.